So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga magbayad ng GCash loan or yung GLoan, ayan, sa GCash. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, kapag ka na-open nyo na yung GCash nyo, ayan, ito yung pinaka-home niya. So siguraduhin nyo lang na meron kayong available balance na pambayad doon sa niloan nyo, no? Ayan, doon sa amount due. Ayan. Ngayon, click nyo lang yung View All Services. Ayan, pag click nyo yung View All Services, ayan, ito ngayon yung lalabas. Click nyo lang yung borrow sa may bandang baba. Ayan. Ngayon, kapag click nyo yung borrow sa may bandang baba, ito ngayon yung lalabas. Bali, i-click nyo lang ngayon yung GLoan. Ayan, ngayon kapag click nyo na yung GLoan, ito ngayon yung lalabas. Ayan, sa may bandang baba, nakasulat, My Loans. Ayan, makita nyo na dyan yung due date. Ayan, na January 30 nga, 2025. Tapos, kung ilang beses na kayong nagbayad, at yung amount na babayaran nyo, no, yung amount due. Ayan. Ngayon, click nyo lang yung Pay Now. Ngayon, kapag click nyo yung Pay Now, ito ngayon yung lalabas. Ayan, makikita nyo ngayon yung payment options. Ayan, yung amount due. Ayan, yung remaining GLoan balance. Ayan, tapos pwede nyo i-enter yung amount. Ayan, para hindi nyo na i-enter yung amount, no, click nyo lang yung pay amount due sa gilid. Ngayon, kapag click yung pay amount due sa gilid, automatic nang malalagyan ng amount yung enter amount sa baba. Ayan, so hindi nyo na kailangang i-manual na i-input, no? Ayan, para mas sure yung amount na may lalagay nyo, click nyo lang yung pay amount due sa gilid. Ayan, at ganito nga yung lalabas. Ayan, makita nyo, no, may amount na sa may bandang baba sa part ng enter amount. Ayan. O nga pala guys, no, kung meron kayong sufficient balance, yung GCash nyo para bayaran ng buo, yung niloan nyo, pwede naman. Ayan, kasi may nakalagay naman dyan na pay in full. Ayan, magbo-blue yan kapag ka sufficient yung balance nyo. Ayan. Ngayon, kapag okay na kayo dito, pwede nyo na click yung next sa baba. Ayan, kapag click nyo yung next sa baba, ito ngayon yung lalabas. Ayan, i-double check nyo lang yung details. Ayan, so dapat tama yung details na nilagay nyo. Ayan, yung amount. Ayan, tapos kapag okay na kayo, pwede nyo na click yung pay sa baba. Ayan, ngayon kapag click nyo yun, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, yung pinaka-amount, makikita nyo, yung binayaran nyo. Ayan, yung total paid. Ayan, tapos makikita nyo na rin yung remaining GLoan balance. So, ayan pa yung balance nyo, no? Ayan, tapos makikita mo na rin yung reference number sa may bandang baba. Ayan, nakalagay dyan, posting of your payment will be reflected within 24 hours. Ayan. So, mas maganda, no, magbayad tayo ng mas maaga, no, para sure na magre-reflect yung bayad natin or yung payment natin.
Tapos makikita nyo guys no, na nabawasan na nga yung available balance natin. Ayan, nakapagbayad na tayo ng niloan natin sa GCash. Ayan, so ganun lang kadali magbayad ng GLoan sa GCash. Tapos sa may bandang baba guys, pag-click yung transaction, makikita nyo no, yung transaction na ginawa natin, yung GLoan repayment na nagbayad na nga tayo ng 755.06 doon sa loan natin. Ayan, so magre-reflect siya sa transactions. So meron talaga tayong proof na talaga tayo ay nagbayad na. Tapos kapag binalikan natin yung GLoan, ayan sa may part ng My Loans, ayan makikita natin no, na 2 of 9 na yung paid. Ayan, ibig sabihin nakapagbayad na nga tayo ng dalawang beses doon sa loan natin. Ayan. Tapos makita mo na rin no, na 0 na yung nakalagay sa baba, no, wala nang amount. So hihintay na lang natin ulit yung February na amount due. Ayan, or yung next month na amount due. Ayan. Ayan. Tapos guys, no, kapag click nyo nga pala yung My Loans na yan, no, ayan sa may bandang baba, balik ganito yung lalabas no, kapag click nyo yon. Ayan. So makita nyo sa may bandang baba yung payment schedule. Ayan. Tapos yung transaction history, tapos loan documents. Ayan. Para aware kayo kung kailan ba yung next na schedule nyo ng pagbabayad ng loan, no? So pwede nyo i-click yung payment schedule. Ayan. Kapag click yung payment schedule, ganito yung lalabas. Ayan. So nakalagay na rito guys yung monthly due nyo, kung kailan nyo dapat bayaran. Ayan. Tapos yung babayaran nyo. Ayan. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea sa pagbabayad ng GLoan sa GCash. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali magbayad ng GLoan sa GCash. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana suportahan itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So dito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.